Ito yung SM North EDSA. At ayan na pala, ginagawang footbridge EDSA Busway Concourse. Ayan. Napatapos na pala to. Ayan. Ganda, meron design. Pinakaunang world class na footbridge sa EDSA. Ayan. Yung signage. Sinarado na pala tong Shell na gasolinahan. Ano na. Property pala to ng National Irrigation Administration. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito naman, nasa ano tayo, sa may EDSA northbound. Nag-update tayo doon ng ginagawang bagong EDSA Carousel Station sa SM North EDSA. Ayan, tingnan natin doon. Daanan lang natin dito, National Irrigation Administration, Quezon City. Ayun. Sinarado na pala tong Shell na gasolinahan. Ayun na. Property pala to ng National Irrigation Administration. Ayun na. Yung pader na. Sinarado na, no, mga kabayan. MRT 3 at EDSA Carousel. Ang itim na ng mga ano, mga concrete barriers. Ang dumi na. Sa dami ng mga nagdadaang sasakyan dito sa EDSA. Ayan. Ayun. Yung mga lumilikong mga bus doon sa NIA North. Meron provincial bus, saka mga biyaheng SM Fairview, Palmera, Tungko. Ayan. Ang ganda nito, merong kalahating lanes para doon sa mga nasisiraan ng sasakyan. Meron siyang bay para hindi nakakasagabal sa kalsada.
Baka maglalagay na ng ano dito, bagong building. Sarado na ang Shell gasoline station. Tara, punta na tayo sa may SM North EDSA. Ito naman, National Printing Office. Yung nasa kanan natin. Ayan. I-rehab na nga pala itong ano, no, mga kabayan, itong EDSA. Pero yung ano muna, yung southbound muna. Sa March na yung mag-uumpisa. Pwede sana yung Japanese technology para talagang maayos ang pagkakagawa. Hindi siya alon-alon, lubak-lubak. Pati yung sidewalk sana mapaganda. Mga bagong ano to, bagong tanim na mga puno. Ito, medyo bago lang tong footbridge dito sa Quezon Avenue. Kahiwalay na yung mga pasahero ng EDSA Carousel. Yeah. Dati magkasama pa yung mga pasahero ng MRT3 at mga pasahero ng EDSA Carousel. Yeah. Quezon Avenue na to. At yun na yung ginagawang Metro Manila Subway. Quezon Avenue Station. Ang daming mga ano dun, mga heavy equipments. Ayan na. Yan. Puro pader lang ang makikita natin dito. Ayan, wasak na yung mga ano dito, mga grill. Ito na ang ginagawang Metro Manila Subway. Yan. Nagdi-drill na yan eh.
Napakalaki ng sakop ng mga istasyon ng Metro Manila Subway. Yan. Turkish North na to. Ayan. Ayan. Ganito yung mga bus stop sa ibang bansa. Ayan. Meron siyang mga isang lane para sa magsasakay, magbababa. Hindi siya nakaharang sa kalsada. Ito pa yung isang bagong footbridge sa Philam QC station. Hindi ko lang alam kung nagagamit na yung elevator. Ayan. Ito yung elevator. Ayan.
Social na yung elevator dito.
Kahit doon sa Center Island, may glass elevator na rin. Ganyan ang mga elevator sa ibang bansa, sa South Korea. Ayan. Kita mo yung nasa loob. Ayan, ang ganda dito. Ito ang parang Singapore, South Korea. Ganyan. Ayan. Ganito ang mga kabayan. Parang Singapore. Ayan. Meron siya talagang bus stop. Exclusive na bus stop. Hindi ka pwedeng sumakay kahit saan. Hindi ka pwedeng magbaba kahit saan. Ayan. Soler. Level up ng mga mga designated na bus stops. Ayan.
Soler. Ayun, may jeep pa pala dun. Ayun. May naka-display na ano to, na ito, electric na jeep. Ayan. Ang ganda. Soler. Landmark Trinoma na tayo. Ayan. Meron pang isang istasyon ng EDSA Carousel. North Avenue Station. Ayan. Ito rin, nakahiwalay na yung mga pasahero sa MRT3. Napakarami ring tao sa ano, no, sa Quezon City. Ayun, may mga bike racks. Ang tagal nang ginagawa nitong Grand Central Station. Hindi na natapos to mga kabayan. Dito banda meron ginagawang bagong footbridge. Napakadilim. Walang man lang nilagay na mga ano dito, no, mga ilaw sa ilalim ng Grand Central Station. Tagal na natin hindi nakakapunta dito. Update tayo. Ayun. Ayan na. Connecting bridge. Ayun. Halos matatapos na pala. Mga kabayan, ayan, oh.
Ayun. Tapat ng SM North EDSA. Ayan. Ito yung SM North EDSA. Kaya pala ginagawang footbridge EDSA Busway Concourse. Ayan. Napatapos na pala to. Ayan. Ganda, meron design. Nakakonekta siya sa ano, no, sa SM North EDSA,
Sa Sky Garden.
Napaka-busy ng ano na to, ng area na to. Meron din siyang hagdan sa Center Island. Kakaroon ng ano dito, ng bagong istasyon ng EDSA Carousel. Ayan. Hindi pa rin siya tapos. Yung mga poste na dun. Yung MRT 7.
Para yun sa Turnback Right Way.
Ngayon lang uli ako nakapunta dito. Ayan. Puntahan natin doon. Ganda ng hagdan dun. Dito may hagdan din. Sana gawing ano to, no? Gawin din ng MMDA to, saka ng mga local governments. Pinondohan kasi ito na ano eh, ng private. Ah, wasak-wasak yung kalsada dito. Ito. Katabi siya ng busway. Ayan. Sana all. Ganyan. Ganyan paggawa ng mga private, ang gaganda.
Yan. Provincial bus, city bus. Yan. Ayun. Ayun, meron ng signage ng SM North EDSA. So, wasak-wasak nga lang yung kalsada dito. Naharangan yung sidewalk. Ayan.
Pinakaunang world class na footbridge sa EDSA.
Yung signage. Hanggang dun. Haba pa. Sobrang traffic dito. MRT3 at connecting rail ng MRT7.